Pinagtibay ng Sangguniang Panlalawigan ng Nueva Ecija sa ika-apat na regular na pagpupulong ang pagbibigay ng otoridad kay Governor Aurelio Umali bilang kinatawan ng pamahalaang panlalawigan upang lumagda sa kasunduan kasama ang Central Luzon State University para sa pagpapatupad ng TechnoVillage Development Program o TVDP at Keeping a Modern Agricultural Landscape through Integrating CLSU Generated Technologies o KAMALIG. Ayon kay Dr. Aldrin Esguerra-Badua, Director ng University Extension Program Office ng CLSU, layunin ng kasunduan na maipalaganap at magamit ng mga Novo Ecijano, partikular na mga magsasaka at mangingisda, ang mga makabagong teknolohiyang binuo ng unibersidad.
So sa pamamagitan ng tulong ng PLGU ay sila po yung ating makatuwang doon sa paghahanap ng possible na mga partners po natin, ng mga farmers. Katuwang din po natin sila sa mas dadagdagan ng mga resources natin para mas madami ang ating mari-reach out or mabibigyan ng tulong o assistance ng mga farmers dito sa Nueva Ecija.
Ilan sa mga pangunahing teknolohiyang isusulong ay ang tilapia production, gray at red strain, itik Pinas production na may mas mataas na kakayahang mangitlog, pigmented rice production o purple at black rice na may mataas na nutritional value at siguradong merkado, mushroom production, soybean production, goat production para sa gatas at karne, at organic-based vegetable farming. Bukod sa makabagong pamamaraan ng produksyon, nakapaloob din sa programa ang pagbibigay ng limitadong startup kits para sa mga model farm tulad ng fingerlings, ducklings at binhi ng palay. Bahagi rin ng programa ang pagbibigay ng pagsasanay, paggabay, pagtuturo sa mga magsasaka at tulong sa pagmamarket ng mga produkto.
Na-organize po namin ang ating mga expert dito galing sa mga iba-ibang centers po namin dito nang sa ganon ay mag-provide po ng technical assistance maging sa mga capability building na activities natin. Of course, doon po sa mga farmers na sila po ay mag-a-adapt ng ating technologies, sila po ay tutulungan natin, tuturuan natin kung paano po ito ang tamang paggamit or masundan nila yung ating technology package at maging yung <clears throat> ating mga pangangailangan, lalo na po sa merkado, meron po tayong assistance dito.
Samantala, isusulong din ang Kamalig Project na nagsisilbing agritourism site sa loob ng CLSU na may lawak na 2 ektarya.
Tampok dito ang lahat ng teknolohiya ng unibersidad na maaaring bisitahin ng mga estudyante, magsasaka at iba pang mamamayan upang makita ang aktual na aplikasyon ng mga ito. Ayon kay Dr. Jovita Agliam, nanunungparang panlalawigang agrikultor, malinaw ang adhikain ng programa. Ito ay para sa pagpapaunlad ng mga kanayunan at mga maliliit na magsasaka ng Nueva Ecija. Sa pamamagitan ng proyektong ito, inaasahan na ang Nueva Ecija ay lalo pang makikilala hindi lamang bilang rice granary ng bansa, kundi bilang sentro rin ng makabagong teknolohiya sa agrikultura.
Hinihikayat ko kayo na kung interesado po kayo ay subukan po ninyo ang ating mga technologies at kahit sa maliit lang na porsyento at subukan ninyo para kayo mismo magsabi kung ano po ang inyong makikita na kagandahan. Pangalawa ay gusto kong magpasalamat sa Provincial Local Government Unit, lalong-lalo na sa ating gobernador na kung saan napakalaki ang kanyang tulong at suporta sa Central Luzon State University.
Kasama sina Jerome Tiquia at Jeremy Ramos, Jovelyn Astrero para sa Balitang Unang Sigaw.